Good morning mga guys. Meron akong bibidyo na lalaki. May dala-dala na mga ano kaya yan? Kalakal, kalakal siguro yan. Uh, mga guys, shout out sa mga nanonood mga guys. Ayan mga guys. Ayan, may mga umpok-umpukan ng mga ayuda-ayuda. Ayan mga guys. Ayan. Shout out. Shout out mga ka-idol. Shout out sa inyo mga ka-idol. Ayan <laughs> mga ka-guys, oh. Kawawa naman to si lalaking ito, kung ano-ano ang dala-dala nito. Oh, ayun, kawawa naman. Ang mga kalakal ito mga ka-guys. Mga kalakal. Hmm? Kawawa naman mga ka-guys. Ito ang napakaraming mga pagkain mga guys. Dito tayo sa gitna. Dito sa gitna. Magkano yan mga ka-guys? Makainom lamang na yan. Ayan oh, mga guys. Parang ayun yung mga kalakal nga. Mga kalakal. Ito. Mga kalakal ng kanyang dala-dala. Dami rin. Ibibenta sa junk shop. Kanyang dala-dala. Salamat. Mga pagkain dito sa tulay ng Niyugan mga guys. Welcome mga guys. Shout out sa'yo. <laughs> Shout out. <laughs> Ako isang nagba-vlog na wala pang kita. <laughs> Ayan mga guys. Napakasarap ng mga guys. Uwi na tayo mga guys. Ako eh, kasi um, naniningil ng mga pautang ko sa pandesal. Ayan. Hmm. Napakaganda ng uh, panahon ngayon. Kaya huwag na magsabi-sabing mainit-mainit kasi pag inabutan na ulan, masabihin naman ulan. Kaya mga guys, kung ano ang panahon, yun na yun. Huwag na yun. Welcome, Attorney Benjamin. Ayan, Benjamin. Yeah. Ah, guys, pauwi na tayo. <clears throat> Ayan mga guys. Ito ko sa barangay Niugan. Niugan. Paakyat na ng tulay papuntang Santo Niño. Mga kabay tayo mga guys, dahil ako'y pauwi na, nakasingil na, yung iba hindi kumasingil dahil wala daw, umalis ng kanina. Pumunta ko naman, tulog pa. Yun na na, paika-ika na yung lalaki na kawawa naman. Hindi na ang lalaking may mga dala-dalang kalakal. Kalakal mga guys. Ayun naman si Mangingitlog, <laughs> shout out. Dito tayo sa ilog. Hello. Sa river na to. River Malabon, Niugan, tapat ng Santo Niño. Ayan, punta na yun doon sa bayan ng mga matataas na yan mga guys. Mga guys, kalapati pa. Mga guys. Ayun na oh. Dadangkap na talaga siya. Tinda-tinda rin. Masarap na tinda. Yun. Makakalakal na siya oh. Napakasarap ng mga luto dito. Ito ang tambak pang basura, hindi pa maalis-alis. Naman sa lang kahapon na na-vlog ko. Napakaraming basura, mga sundalo, lahat ng mga ano, mga M M D, nagsitulong na, pulis, uh, mga ano ba yon, bumbero, nagsitulong na lahat, mga tagalinis ng kalsadang bayan para uh, masugpuan ang mga kadumihan ito sa kalsada. Ayan mga guys. Ayan, sa linggong ito, ingat tayo lahat. Uh, uh, wala na. Mga oras siguro ito, mga alas diyes na. Ayun na, magtitinda na rin siyang kalakal yan. Mabili yan lahat. Pambigas-bigas na yan, pang ulam-ulam pa. Yan mga guys. Basta naman po, wag po natin kalimutan si mahirap na vlogger na naghihinging suporta. Kahit sabi ko man sa inyo, hindi lang ako sumikat. Okay lang sa akin, basta makita ko sa social media. Basta ang suporta ko sa inyo, nandyan ang hiningi ko rin na suporta, subscribe, like, share. Yan talaga ang aking pinakadabis na hinihingi sa tuwing ako'y nagbablog. Mga guys, ito naman ang basura ng D N R. Wala pang ka ano-ano.
Mabawas-bawas, hindi tinatapon. Oh, ayan mga guys, tingnan nyo naman mga guys. Kumusta talaga. Anong klaseng mga tao yan, pa, bakit di na malinis-linis? Yan, may mamihan naman dyan. Ay, kakain mami kasi puro na mami ang kinakain ko. Dito kaya pandesal naman ang tricycle. Tumatakbo na. Alas nuwebe na, pandesal pa rin. Alas diyes. Ubos na rin siguro yan. O yun, nangubudol na. <laughs> Hindi pa naubos. Mga ka-idol, kumakain tayo. Mga ka-idol, si mahirap na vlogger, nakikiusap na like and share ang aking hinihingi sa tuwing ako'y nag-a-upload. Uwi na tayo sa aking para makapahinga na rin. Nakasingil na mga guys sa araw-araw ng aking gawa. Pandesal, mga pandikoko, iba-ibang klase. Yan ang aking ginagawa araw-araw para matustusan ang aking pamilya na makatipong pag-uwi na mabigay sa at mga kamag-anakan ang pera kong natitipon na ma-share din sa mga taong wala. Yan lagi ang aking hinihingi. Maraming salamat sa mga panood sa akin. Yan mga guys. Tama-tama, punta ko dito. Mas makatingin na ano, luto. Okay, maraming salamat. God bless sa inyo lahat.
Limandaan. Pero maganda pa raw yung
Dito sa luto.